Kagabi hanggang kaninang umaga, busy-busy ako, kakasave ng mga ebidensya dahil ang dami mga babaeng nagme-message sa akin at sinasabi nila sa akin na naibook sila ng asawa ko. Taon niya na pala tong ginagawa sa akin. Yes, taon na. Even before pa siyang mag-propose sa akin. Kumukuha pa ako ng isang evidence dahil meron nagsabi sa akin na bago daw mag-propose yung asawa ko, nasa Tagaytay kami noon, birthday ni Edeline. Ano ba namang meron sa birthday ng mga kaibigan ko na to? Meron pa daw siyang binook. At ginawa nila yon sa kotse ko. Binigay na sa akin yung pangalan kung sinong binook ng asawa ko. Sabihin ko lang daw sa asawa ko, maaalala daw niya kung sino yun. I need you to follow me guys here on my second account dahil may tumatrabaho ng account ko ngayon, yung main ko, kaya hindi niyo siya makita. So, inaayos ko na. Somebody's working on my main account. Pero hindi niyo ako mapipigilan. Sinasagad niyo yung pasensya ko. Now, this is my second account. Noon ko pa to account. Binuksan ko ngayon. fb.com/kmrcanlas. Search nyo na lang guys and i-follow ninyo. Once my second account gains significant traction, I will drop proofs. Galing din ng asawa ko eh. Kasi hawak ko yung cellphone niya. Unlink niya na lahat. In-unlink niya na yung email niya. In-unlink niya na yung Facebook niya. So wala na ako ngayong access sa account ng asawa ko. Buti na lang, doon sa main account ko, mabilis ako mag-screenshot at mag-save ng mga ebidensya. So kung akala nyo, mapipigilan ako ng ginagawa nyo, hindi. So I need to gain significant traction on this account. Tulungan niyo ako guys. Ilang araw na akong hindi nakakatulog. Ayun naman yung lalim ng mata ko, kaya nga pinifilteran ko na lang eh. Hindi ako makakapayag. Sabi ko pa naman, magti-take a break ako. Supposedly, dapat meron akong flight mamaya. Aalis dapat ako mamaya, pero sinasagad nyo talaga yung pasensya ko. Hindi nyo ngayon masasearch yung main ko dahil merong kumakana ng account ko. Now, I'm asking you guys to follow my second account. Noon ko pa account to, ngayon ko lang siya inactivate ulit. fb.com/kmrcanlas. Hindi ako mapapatumba ng ganun-ganun lang, basta-basta. Ngayon, para po doon sa mga nagme-message sa akin ng ebidensya ng pangangaliwa ng asawa ko, pwede nyo po akong i-message dyan. Dyan na po tayo mag-continue mag-usap. I need to gain significant amount of traction dito sa account ko na to para ma-make sure ko na nare-reach ko yung audience na gusto ko. Tigilan mo na yan, tigilan mo na yan, hindi ka magkaka-peace of mind dyan, hindi. Kung wala akong peace of mind ngayon, dapat sila rin wala. So please follow me here.